Hi guys, kumusta po kayong lahat dyan? Uh, sana'y nasa mabuting kalagayan po kayong lahat. At lalong-lalo na po sa mga nakapanood sa video na to. At shout out sa inyong lahat. Uh, ang video na to guys ay ginawa ko po to para intro pa lamang po. Dahil meron kasing ilan sa mga subscribers natin na nagtatanong or nagre-request na bakit daw hindi ko ginawan ng reaction to si, si ito, si Brother Jose. So actually guys, hindi talaga ako gumagawa ng ano kasi ayaw ko nang makialam sa, sa kanya yan. Dahil marami na tayong iniisip, dadagdag pa yan. So, pero since na parang ni-request nyo at sinasabi nyo na bakit na hindi mo man lang maipagtanggol yung Tatay Techram mo, na kung talagang supporters ka ni Tatay Techram, dapat ipagtanggol mo sa taong, yung taong to na ano, yung mga sinasabi niya tungkol sa, sa, sa mga live daw nila Techram. So, hindi ko pa naman, ano, hindi ko pa naman kasi napanood yung mga live niya. Pero sige, ah, <laughs> ah, parang challenge mo ako, try kong manood sa mga videos niya. So, kung meron tayong makuha na uh, pwede nating bigyan ng reaction, so okay, game. Gawin, gawa natin ng, natin ng reaction. Sa totoo lang guys, ah, yan si Brother Jose ay isa din yan sa mga tinutulungan ni, ni Kalingap Rab. Then, yung pinapagawa pa yung bahay niya, binubungkal pa yung lupa, ah, nakikita, nakikita ko yun, nakapanood ko yan. So, proud ako sa kanya. Pero, nung kalaunan na, na nag-start na siya mag-traidor, parang doon ako na ano, na naiba yung ano ko sa kanya. So, so ngayon, gumagawa siya ng ganyan. Ah, sabi ko, ano, ah, kaya pala nagawa niya to dahil parang magkaugali sila ni Dave. Parang magkaugali talaga sila dahil merong mga bagay na magkaakma sila. So, talaga. So, sige. Challenge accepted. Gawin natin to pag di tayo busy kasi busy naman tayo sa trabaho. So, sige. Maraming salamat sa lahat, sa lahat ng mga uh, nagbigay ng opinion para sa taong to. Sige, try kong panoorin yung mga uh, anong mga videos niya, tapos uh, kunti lang yung kunin natin, yung re-reactionan lang natin. So, yan, maraming salamat at ingat po kayo lahat again. And yan, challenge accepted. Uh, ingat po kayo palagi. Bye.